Hi guys! Today's video, share ko sa inyo yung aking mga nabudol. Ito yung una, yung shampoo. 1 dozen na siya for only 40 pesos lang. At ito pa, C2. 1 liter siya for only 38 pesos. At syempre, ituturo ko sa inyo kung paano. Please keep watching! Yan, open nyo lang yung inyong Shopee app. And then, makikita ninyo dyan sa baba, mayroong nakalagay na video. I-click nyo lang po yung video. Doon sa part ng taas, sa bandang kaliwa po, meron dyan search button kayong makikita. Ayan, mag-search lang kayo dyan ng name ng store na gusto nyong puntahan. For example, ay si John Felix. I-search nyo lang po dyan. Click nyo lang po yung John Felix 179 and then mapupunta na kayo dito sa kanyang store. I-click nyo lang po yung video and then dyan sa video makikita nyo po yung link. Click nyo po yung link. Tapos sa taas po may makikita kayo dyang voucher, i-claim nyo lang po yan. Tapos kunyari, Fudgee Barr yung inyong napili, i-add to cart nyo lang po. And then click nyo yung cart doon sa taas. Marami na ako ditong nilagay sa add to cart ko, kaya pipili na ako ng aking i-example sa inyo. Yung Fudgee Barr at saka itong Energen. So ang total niyan ay 170. Pero bago yan, kailangan natin kumuha ng voucher. So dapat naka-check yung shipping discount at saka itong Shopee video para magkaroon kayo ng less. Ayan, so makikita nyo naging 119 na lang yung total ng babayaran natin. Then check out natin yan. Pinalitan ko pala dito yung aking isang in-order. Pinalitan ko siya ng combi. Ayan, so naging 108 na lang yung aking babayaran dahil meron tayong dalawang voucher na nakuha. So malaki-laki din po yung na-less natin dyan. Nakaless tayo ng free shipping at saka yung 29 pesos at saka 47 pesos. Yan ang ating na-less. Kaya yung dalawang na-order natin ay 108 na lang yung babayaran natin. Ano pang hinihintay nyo guys? Magpabudol na din kayo.